Magandang araw po mga kalutong. Ngayong araw po ipapakita ko po sa inyo ang paglechon namin dito sa Ranidel's Letchonan. eight A M pa lang ay close na po tayo dahil napakadami na po ang nagpabook. Mga nasa limang buo at madaming ulo, siguro mga nasa sampu na. So magpabook ka na dito sa Ranidel's Letchonan. Ano pang hinihintay mo? Ipapakita ko sa inyo kung paano ba kami magluto, maglechon o ano-ano pang mga bagay na yan. So, let's go! Let's go! Madami po tayong lilitsyonin na ulo at buo. Yung iba po nakasalang na. Ay, isa pa lang po pala yung nakasalang ngayon. Namumula-mula na. So ipapakita ko po sa inyo yung ririkaduhan pa lang po namin. Yan. Nakikita nyo po yan. Ririkaduhan pa lang po namin yan. Oops. Sarap niya, no? Yan po. And then yung ulo po dito ay mga naka-standby po. Ready to salang na. Ang lalaking ulo. Then meron po tayo ditong buo. Papakita ko po sa inyo. Yan, yung nililitsyon po namin buo. Woo! Grabe nakasarap. Namumula-mula na. Nire-ready rin po namin ngayon ang generator namin dahil may tendency na mag-brown out. Lagi pong brown out dito sa Narra, Palawan. Para po kami, <laughs> parang Pasko na po, patay sindi. Yan, makikita nyo yan, no? Grabe nakasarap. So ngayong araw po, busy busy pa po kami. eight A M pa lang, close na agad. Di pa nga kami <laughs> nakakain eh, kakain pa lang. So, kain muna kami. So yon, tapos na po tayo magkain. Pawis na pawis pa. Ngayon po, magabili po tayo ng gasolina. Kukuhain po natin yung galon. I-ready na po natin yung generator dahil palaging <laughs> brown out dito sa Narra. Pero salute pa rin sa mga lineman natin na umulan umaraw ay nasa poste pa rin umakyat. So ngayon, kukuhain natin yung galon. Ito po yung generator natin, oh. Yan, kuhain natin yung galon. Magpagasolina po tayo, pupunta po tayo ng Petron. So yun, natapos na po tayo magbili ng gasolina. Ang kagandahan po ngayon is ang two hundred pesos natin ay mapupuno na po yung isang galon. Yan, ganito na po kadami. Kaya nagmura-mura po yung gasolina ngayon. And nagbili rin po tayo ng straw. Kumbaga panali. Panali natin sa lechon. Ito yung ginagamit natin sa mga buo, paggagawa ng lalagyanan. Kaya ang straw po ngayon is nasa one hundred five na po ang isang kilo. So ayun, tignan natin ano ba ang mga ginagawa natin dito sa lechonan. Ngayon po, maraming nakasalang ngayon sa oven natin. Marami po tayong nililechon na ulo. Kaya lahat ng oven natin ngayon ay gamit na gamit. <laughs> Fully book po kami ngayong araw. So, ipapakita namin sa inyo kung ano ba yung itsura ng oven namin. Tinatawag po namin tong uling di oven. Yan. Ganito po ang oven namin dito. Ginagamitan po namin ng uling. Lahat po yan may nakasalang na ulo. Papakita ko po sa inyo.
Yan, ganyan po. Meron pong uling sa ilalim. Kaya ang init po ay nasa ilalim. Meron din po kaming gauge. Yan. Diyan po namin tinitignan kung gaano na ba kainit yung oven. Kaya alam po namin kung luto na o hindi pa ba ang ulo. So, yan. Tuloy-tuloy pa rin ang paglitsyon dito ng buo. Malapit na po itong maluto. Yan. Napakasarap na oh. Ayan yung masarap na luto. Yung unang kagat, lutong agad. Nagarikado pa rin po kami ng mga buo kaya antabay lang po kayo dyan. Ganito naman ang itsura ng karton na ginagamit namin sa pagrepack ng lechon belly namin. Yan, ganito ang itsura. Kaya pwedeng pwede siya sa pag-van ship. Safe to sa van. Yan. Nilalagyan din po namin ng Manila paper para ito po yung magasipsip ng mantika ng lechon belly para hindi po tumulo. Yan, isang buo po ang nilalagay namin dyan. Yan, ganyan po ang itsura niya. Tapos, ipapagdikit-dikit na lang po namin yan na ganyan. Yan. Ito, ang ganda-ganda tignan, no? Ganito po ang itsura ng lechong ulo namin. Dadalahin pa po ito ng puerto. So, nakikita nyo? Nilalagyan po namin ng rekado sa ilong, sa mga parte-parte na yan. Dahil para mapasok po siya ng rekado at para maglasa. Kaya hindi po namin tinitipid ang pagrekado dito sa Ranidel's Letchonan. So, ang sarap-sarap na tignan, no? Lilinisan pa po namin ito, tatanggalin po yung mga dumi na yan, yung mga rekado na yan. Kumbaga yung parang mga laway-laway na yan. Kukutsilyuin po namin yan at babrashin para lalong kumintab yung lechon. Yan po, lilinisan po natin yung lechon ulo para maging malinis. Para pagkuha ng customer ay malinis na malinis. Matuwa naman yung customer natin. Yan, ito po yung mga nagtututong. Mga tutong po yan na rekado. Mga lumalabas sa pisngi. Kailangan po natin tanggalin na mabuti yan para maging malinis. Yan. Dito po sa ilong, ayo, may bawang pa kaming nilalagay, oh. Pasok natin yan, sayang yan. Yan. Then, pagkatapos po ay ito-torch po natin yung mga natitirang mga balahibo. Yan, lalo na sa mga ilong. Tatanggalin po natin yan para pagkuha ng customer ay walang balahibo at malinis na malinis na. Yan. Ito po yung ginagamit namin na pang Turks. Yan po. Yan. Tanggalin po natin yung balahibo.
Pagkatapos po natin tanggalin ng mga balahibo, yan, kukuskusin-kuskusin po po natin ng kunti. Then, ang last part ay ang brush para lalong kumintab ang lechon ulo natin. Yan. Tabrashin natin yan para matanggal ang dumi. Yan, nakikita nyo, di ba? Kumikintab na. Woo, sarap na. Ipapadala po natin to sa Puerto. Umabot pa po ng Puerto ang lechong ulo natin. Ang layo po ngayon ng Puerto sa Narra ay nasa one hundred kilometers po. So ano, lutong-luto na oh. Katukin natin kung gaano kalutong ba. Woo! Super lutong. Hanggang dito na lang po tayo mga kalutong dahil sobrang busy po natin sa lechonan. Hindi na po natin maharap masyadong mag-vlog-vlog dahil tuloy-tuloy ang paglechon natin. <laughs> Baka masunugan pa tayo. Kaya subscribe na po kayo dito sa Ranidel's Letchonan. Masisipagan pa po natin mag-vlog para mas lalong magdami ang subscriber natin. So tuloy-tuloy pa rin po kami dito. Ang location po namin ay sa Calamansi Street, Rizal Avenue, Narra, Palawan. Punta na po kayo, magpabook ka na. <laughs> So, baka maubusan ka. Let's go! Let's go!